So, Goodmorning mga KABUHAY! Welcome ulit sa ating panibagong video vlog. So, video vlog pa, no? Ngayon na lang ulit tayo nagkaroon ng panibagong upload. So, ngayong araw po ay Sunday, August 10. So, ngayon ay pupunta kami ng church ngayon dahil ang Women's Ministry ng aming church ay magdadaos ng kanilang anniversary. So, tayo ay inimbita. At ganun pa man, so dahil walang maiiwan sa dalawa kong anak, so isinama na natin sila. So, dahil resort yun, so mag-i-enjoy yung mga bata. So, yun ang mga KABUHAY, nandito na tayo sa church. Ang call time natin ay 7:30. So, ngayon nandito na tayo sa church para antayin natin yung ibang mga kasama. At the same time, ayusin ko lang yung mga dadalhin kasi syempre may praise and worship doon. So, dadalhin natin yung keyhon, yung acoustic. Bigyan ko na lang kayo ng update sa mga mangyayari. So, for sure, mag-i-enjoy yung mga bata. At the same time, so bibidyohan din natin yung event ng mga women's na kung saan para meron din silang remembrance sa pangyayari sa kanilang anniversary. So mga KABUHAY, antabay lang sa mga next video natin na mangyayari mamaya.
Yan ang hindi ko po alam.
Oh.
Ito information.
So, Goodmorning mga KABUHAY. Oh, so, nandito na ako sa Scrapyard Resort. Ayan. So, nandito po gaganapin ang anniversary ng women. So, eto. So, ngayon, inaantay lang po natin yung iba pang mga kasamahan ng mga women bago mag-umpisa. So, nandito yung aking panganay. So, dito sila magsiswimming. Siyempre, magsiswimming din tayo. Minsan lang naman yun. And the same time, ayun, ano lang, video-video lang, mga video clip na pinakita ko lang yung area kung saan lugar to. So, sa Angono pala to, Scrapyard Resort. Located sa Nieves Hill area. Ayun. So, magpe-praise and worship and tayo ay tinawag dito para sumuporta sa mga women's. Thank you po sa pag-imbita. So, ayun. So, mga tagabuhat tayo para dun sa mga ibang mga mabibigat na pagkain, mga dalahin nila kung bakit tayo nandito. Ayun, salamat po and yun na, pakita natin yung iba natin mga video clip dito sa lugar na to. God bless. So, Goodmorning mga KABUHAY. So, ano na, alas 5 na o mag-alas 5, alas 4. So, tapos na po yung event ng Women's Ministry. So, happy 16th anniversary po sa inyo. At ngayon ay, yan na, nagpa-pack up na kami. So, kakatapos lang. So, nagkaroon sila ng event na mag-celebrate lang. At the same time, kumain, may raffle sila. So, nakaligo na ako. Basa, yan. Basa ako. So, hindi na ako nagpalit. Kasi palis na sila eh.
Ako po, hindi na nag-shampoo.
Oo. Hindi na ako nagpalit ng damit. Ayan. So, yan. Palis na kami and ayun. Nag-enjoy sila. So, katulad ng sinabi ko, ano lang naman to, Women's Ministry event. Nasama lang kami kasi may mga bagay o gamit na kailangan buhatin. So, kailangan ng mga masculine. So, ayun. So, ganun pa man mga KABUHAY, maraming salamat po sa pagsubaybay. Salamat sa panonood. At ganun pa man, till our next vlog. See you and God bless.